Bukod sa makasaysayang Saint Louis Bertrand Parish na pwedeng mapuntahan dito sa Asingan ngayong panahon ng pagninilay, isang makabagong simbahan ang isa pang maaaring mabisita, ang Saint Vincent Ferrer Parish. Dito nga sa bayan ng Asingan, hindi ka lang mapupukaw sa makasaysayang bunga ng nakaraan, kundi madadagdagan ang iyong paghanga dahil sa kabila ng modernisasyon ay nangingibabaw pa rin ang nakagisnang pananampalataya sa makabagong mundo. Sa patuloy na pagdami ng populasyon ng simbahang Katoliko sa Asingan, kinailangan din ng bayan na magtayo ng isa pang chapel noong nineteen sixty-five para mapaunlakan ang lumalawak na komunidad ng mga deboto. Ang kinakatayuan ng simbahan ay nakilala bilang Isla Bantog dahil napapalibutan ang lugar ng mga sapa. Nagtayo sila rito ng maliit na quasi-chapel na kung saan ay pinapadalhan ito ng mga pari mula sa San Luis Beltran hanggang mapatayuan ulit ang Barangay Bantog ng mas malaki at modernong gusali noong panahon ni Father Adolfo Paroni Junior taong nineteen ninety-eight para magbigay daan sa mas madami pang mga deboto. Sa pagitan ng taong two thousand four hanggang two thousand ten, nagkaroon ng canonical erection at naging ganap na Saint Vincent Parish Church ang nooy dating chapel lamang sa ilalim ng administrasyon ni Father Anicito Malanum. Sa maglalabing walong taon nito bilang parokya, naging parte na ng simbahang ito ang modernisasyon sa paglilingkod sa mga mananampalataya. Kasama na rito ang Paddy Band na isang banda na binubuo ng mga pari. Tunay ngang ang simbahan ng Asingan ay hindi lang mayaman sa nakaraan, bagkus ay yumayakap din ito sa handog ng kasalukuyan. Luma man o bago ang simbahang mapupuntahan, isa lang ang patutunguhan. Ito ay mas mapalapit pa sa poong may kapal na nagbibigay gaan sa kalooban.